Sa iba pang balita, nadiskubre ng mga otoridad ang iba't ibang uri ng armas at pampasabog sa isang operasyon sa Sitio Daligan, Barangay San Juan, bayan ng Rizal, Cagayan. Ang mga naturang kagamitang pandigma ay pinaniniwalaang pagmamay-ari ng mga armadong grupo na patuloy na gumagalaw sa ilang bahagi ng lalawigan. Kabilang sa mga narecover ang dalawang M K two fragmentation grenades, dalawang improvised explosive devices, dalawang anti-tank landmines, isang caliber twenty-two rifle, isang twelve gauge shotgun, limang rifle grenades at ilang kagamitan na ginagamit sa paggawa ng landmine. Ayon sa mga otoridad, posibleng ginagamit ang mga ito sa pagsasagawa ng mga iligal na aktibidad at pag-atake sa mga puwersa ng gobyerno. Natunton ang kinaroroonan ng mga pampasabog at armas matapos makatanggap ng impormasyon ang militar mula sa ilang residente sa lugar. Agad na nagsagawa ng joint operation ng mga tauhan ng Armed Forces of the Philippines at Philippine National Police upang kumpiskahin ang mga natagpuang kagamitan na itinago sa isang liblib na bahagi ng nasabing barangay. Nanawagan naman ng mga otoridad sa publiko na patuloy na makipagtulungan sa pagpapaabot ng impormasyon upang mapanatili ang kaayusan at kapayapaan sa mga komunidad.
I F M News.